Karaniwan naman ang dumarami ang kaso ng sore eyes tuwing tag-init. Paano kaya maiiwasan ang sore eyes? Alamin niyan sa aking report. Hindi bababa sa 10 bata ang tinamaan ng sore eyes sa Laoag City sa Ilocos Norte. Ang mga pasyente nasa 1 hanggang 5 taong gulang lang. Agad silang dinala ng kanilang mga magulang sa ospital para maipagamot. Dumami raw ang mga nagka-sore eyes kasabay ng pag-init ng panahon. Pangkaraniwang airborne virus ang sanhi ng sore eyes kaya payo ng mga doktor, mahalaga ang kalinisan sa katawan para hindi makahawa o mahawa. Pero mayroon ding sore eyes na bacterial na nakakahawa din. At kapag tinamaan kayo, pinakamainam na magpakonsulta sa doktor at huwag maniwala sa ilang sabi-sabi, gaya ng pagpapatak ng gatas ng ina o ihi sa mga apektadong mata.
Iwasan ng gawin yung practice na yon, yung paglagay ng ihe dun sa mata. Mali yun, no? Hindi talaga advisable, lalong lalala yun.
Makakatulong din ang paghihilamos ng malinis na tubig at palagi ang paghuhugas ng kamay.
Ang daily, hugasan, ibabad yung mata, buksan, parang yung pag naghilamos, no? Idilat yung mata sa tubig ng mga around 5 to 10 minutes.
Ayon naman sa isang ophthalmologist, dalawang klase ng strain ang nagdudulot ng sore eyes. Ang isa ay tumatama mula Enero hanggang Marso o tag-init at ang isa tumatama mula Agosto hanggang Setyembre o panahon ng tag-ulan.
Dahil tag-init, lahat ng bata nasa swimming pool, lahat ng bata nasa mall, lahat ng bata ay naglalaro sa mga bago mga play area. So pag may sore eyes ang isa dyan, mas mabilis na naghahawaan sila kasi it's all about contact.
Kung may kasama naman kayo sa bahay na may sore eyes, paghuhugas pa rin ng kamay ang isa sa mga proteksyon. Ugaliin ding huwag kusutin ang inyong mga mata at imbis na bimpo o panyo, tisyo na lang ang gamiting pampunas ng mata. Agad din itong itapon pagkagamit.